So ayan guys, yung mga sasakyan namin nandun sa may ano, bukana. Kasi hindi pwedeng ipasok dito dahil matubig guys. Malalim yung tubig. So doon lang nakaparking yung mga sasakyan namin. Ayan. At kumukuha kami ng mga kangkong, talbos. Madalang lang ang may talbos kasi marami dito talahib. Ayan oh guys, kung makikita nyo. Ilang araw kasing umulan, no? 3 araw ata. Yung mga nagpipiknik kasi dito, oh, dito na lang nila tinatapon yung mga ano. So ayan, si Daisy kumukuha siya ng talbos ng kangkong. Di na daw siya bibili ng market. <laughs>
Sayang eh.
Oo, ang tataba pa naman, oh.
Kangkong talaga yun.
Oh. Ay, yun guys. Yung mga ibang lahi.
Ay, parcel!
Tingin si MJ. Tingin si MJ.
Hindi ko tuloy natuloy, naiihi.
Dapat mo tinutuloy na.
Ay, yung parcel niyo!
Natawa ako nung napanood ko yun. Eh. Totoo kaya ito ka ako. <laughs> Ay, kung ako naman ang rider, di ko na ihahatid ang layo.
Hinatid lang siguro.
Ginawang content eh.
Pero nag-ano, nagba-viral.
Oo. Dito nga tayo sa kabila.
Malalim na sa dito. Di ako makaahon dito.
Oh, matalahib kasi. Dito oh. Ay. Meron dito kaya lang.
Ah, may tubo dito.
Oo.
Dito sa lalabas. Ay, oo, ang laki oh.
Ano yan?
Tubo.
Tubo?
Tubo ng?
Baka may mga ano din dyan.
Patingin mo, patingin mo kay Les, marunong maglinis ng tubo yan. <laughs> Baka pakinabangan.
Buto naman yung sinasabi ni Kuya. <laughs> Buto yun ang sinasabi ni Kuya, hindi tubo eh. <laughs> Pagtubo ako agad. Ay, may ano, yung ano ng tawag dyan, yung bilog.
Sabi sa'yo, marunong sa mga tubo-tubo.
Oo, ayan oh. So ayan guys, pina-confirm sa akin yung tubo. So na-confirm ko naman, ayan. <laughs> Ay, nabasa na aking mobile. OMG, oh, be. Pwede na sa ano yan, sa sigang.
Sinigang. Sisigang tayo ng tilapia.
Oo. Good morning, good morning.
So, ayan.
Gusto na, palusong tayo nang wala sa oras.
Wow. Ang porma naman ni Kuya. Oh. Talahi, pag hinalay ka dito, wala ka nang ligtas, day. Tatapon ka na lang dyan sa kalagitnaan.
Tama na to.
Ayan ang nakuha namin kangkong, guys. Ayan. Nakuha ni Daram Dek. Si Darang Dest. Ala, busy. Ito si Bapang Edgar. <laughs> Kala niya pupunta kami ng party. Ayan. Hindi niya alam pala isda ng pupunta namin. So, yun si Chloe. Ayan, Chloe. Chloe, saan ka na naman pupunta? Ayan. Chloe!
Asan yung ano?
So, ayan guys. Buti na lang pupunta kami dito. Meron tayong for content. <laughs> Dito kaya. Tingnan natin dito guys. Dito sa sulok. Kaya lang walang tubig dito. Ayan. Wala. Puro mga basura. Ayan. Oh. Wala kayang umok ng ano dito? Ibon? Wala na. Agadi mangubog. Deyo deyo po very very. Santo Santa Ignacia Camiling. I pachola, i kulala. Ang bango naman ng kangkong mo, day. Fresh na fresh.
Oo nga no. Di ba pag yung ganyan may mga linta?
<coughs>
Asan na yung kangkong? Lagyan dyan oh.
Oh. Andito si na Ate Lourdes, sa Ate Erna, at saka sa Ate Linda. Ayan.
Lapis Marias.
The Tres Marias, i Pacholas Kulalas. Oh.
Si Aida o si Lorna o si Pe.
Oo. Oh, di ba ne? Ang Charush.
For content.
<laughs>
Hey, Parcel! Asa na kayo? Kanina doon pa yung tubig ko.
Ay, laki na eh.
Bawal ako. Ang haba pa, no? Bawal pa sa tubig. Mahaba pa. Oh, doon pa kanina ito, di ba? Wala.
Humaba pa. Humaba pa nga.
Mababaw lang yan, te. Hindi pa abot ng kepyas.
Kaya
<laughs> Umulan kasi ng ano, 3 araw.
Kaya,
Kaya tumaas yung tubig.
Ibaba mo na kasi ayaw mo na mabasa yung jogging pants mo.
Kaya nga Makati.
Makati yung dalos ng ano, damo.
Oh.
Hindi.
Chloe!
Tignan mo. Tataba ng mga ano.
Kaya lang ano naman, butas-butas naman yung tubig.
Ah, kala ko okra.
Ang laki nga nung nahuli niya eh. Dalag, ay hito.
Yung nagpapana, no?
Oo, kasama nila. Ang laki ng huli.
May cellphone ba sila?
Ano, wala.
Ay, kapag-cellphone ba sila dun?
Sabihin niyo po yung parcel niyo po!
Bawal daw siya sa tubig, te. Baka tutubo ang kaliskis. <laughs>
Hindi, galing sa duty, tayo lang.
Ay, ay, oo. Mapapasma ka. Dito kaya walang chengkong. Walang energy! <laughs> Mababaw lang yan, te. Wala pa sa kepyas.
Hindi kasi lumalalim kasi.
Oo, kasi malakas yung agos dun, oh.
Pupunta nga tayo dun, oh.
Gusto ko pang nag-shooting ako dito. Yung kunyari nire-rape ako. Oo.
Tawagin kita. Tawagin ka tumala.
Tapos, help! Help! Wala palang mag-help sa'yo dito dahil nasa kalagitnaan. <laughs> Help! Habibi! Habibi! Jelf! Jelf! Ay, uy, di ba ano yun?
Punta ulit tayo doon.
Halaman yun, te?
Punta ulit tayo doon.
Halaman yun, di ba?
Andyan na sila, tita.
Yan na, parang may nahuli na. <laughs> Nahuli ng timba. Anong halaman, alin?
Ayun, oh, yung parang pine tree.
Ay, oo.
<coughs> Yung kaya natin.
Maganda yan, no?
Oo.
Sige na. Kunin mo.
Parcel!
Bunutin mo.
May paso kayo doon?
Ha?
Paso? Di po very.
Ganda, no?
Oo. Ay. Halaman to, di ba? Mamshi?
Oo. Oo nga, huwag mo na sirain. Kunin mo na. Bunutin mo yung ugat.
Mabubunot kaya to? Ay. Ay, matigas be. Mahirap bunutin. May nakuha kayo? May nakuha kayo?
Layo na siya, nandun sa dulo.
Hoy, grabe ka.
Ay, doon ako kumain sa ng tubig. Malaki sana, malalaki.
Oo, kaso. Kita ba ni vlog na? Vlog
Ano? Surprise! It's a prank!
Uy, lalaki nga.
Ay, lalaki, day.
Nasa bata. Apat na tatlong piraso.
Oo.
O, nakahuli daw sila. <laughs> Sabi niya.
You sa dikro, but then not too much.
Sabi ko.
Ah.
Yung may dalawang India nga dun, maglalambat din.
O, ay, kasama na.
Dapat medyo maliit lang yung lambat. Pero yung sandaan, laki lang nahuli niya dito.
Sino? Yo. Oh, ay, gano'ng kalaki sila?